Tagal na po kasi yun. Two years na po kasi siyang ginagamot ng doktor dun sa mga kati-kati niya. Tapos every time na ano na ginagamot siya sa lotion, lotion, ganun pa din.
Ganun pa rin.
Mm.
Sa mga nagtatawa sa Bicol.
Nakailan siya.
Ganun pa din po. Kumbaga binigyan lang siya ng pangontra. Mama.
Mm-mm. Sige. Alisin natin na yung nilagay sa'yo ha. Ano natin, manalig at sumampalataya at maniwala na gagaling ka, no? At hindi ang magpapagaling sa'yo kundi ang Panginoong Hesus at ang ating Ama. Ang layunin ko po dito, alisin ko yung nilagay sa'yo at ibalik ko doon sa tao.
Sige,
Ito po. Tingnan ko lang na yung daliri. Diretso. Diretso, yan. Mahaba itong kabila. Na. Kita mo na eh. Ayan o. Pantayin natin. Sige pa dito. Dito po yung paa. Diretso lang na eh. May ano kayo unan? Ito. Sige lang na ha. Marunong bang managalog si ma'am? Ano? Sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka ha. Sige. Ah. Wala, Nay? Hindi mainit? Ah, pikit lang, Nay. Hmm. Wala. Wala talaga. Ito po yung mga engkanto. Pikit lang po ha. Hindi ko pa po yung ano yan. O, tingnan nyo ha. Tingnan mo sir, tingnan mo ha. Ah.
Pumikit ka.
Dalawang daliri.
Ayaw po.
Nay? Wala? Wala po. Didinan ko po ah. Oh. Wala. Bakit dito? Hindi ko pa po inano yan. Ayun o. Hindi pa po perfecto. Huwag pong, huwag pong mumulat. Nagkokontra po eh. Ito naman po, sir.
Pumikit lang, pumikit lang.
Ito naman sir yung kulam. Isang grupo ito. Ayan o. Puh! Ayan po. Pikit lang. Sa Pararepo, Teneta Pararautas, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa spiritual Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, at sa Diyos sa Das Kamara, Elohe sa bawat Hallelujah ba? Ela, Aom. Puh! Dalawang kamay mula sa ulo, pa, pababa. Sige, sige. Aalisin mo na to ha. Aalisin mo na. Nagkakaintindihan? Rexum. Puh! Dalawang kamay. Ayaw niya oh.
Ayaw.
Dalawang kamay. Tigas oh. Alisin mo yan. Alisin mo yan. Inuutusan kita. Ayaw niya. Yan. Ganun mo, ganun mo. Ganun mo. Pababa, pababa. Pababa. Dalawa, dalawang kamay. Puh! Sige, Sige pa, sige pa. Ganon! Inuutusan kita. Dalawang kamay. Dalawang kamay. Sige pa, baba. Baklasin mo yan, ha? Ha? Pagalingin mo na to, ha? Nagkakaintindihan. Ayaw pa rin, no? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sir, meron ka rin, ha? Sige, sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa. Inuutusan kita. Gagaling na to. Ha? Gagaling na to? Hindi. Bakit hindi? Tanggalin mo! Sige, baklasin mo lahat. Baklasin mo lahat. Sige, inuutusan kita. Gagaling na to. Ha? Gagaling na. Ha? Ayaw pa rin. Sige pa rin. Sige, sige, baklas. Inuutusan kita. Sige pa. Alimatang. Puh! Sige pa. Sige pa. Pababa. Gagaling na to, ha? Ha? Kaibigan lang po ito. Sige pa, sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat. Kung hindi mo magsalita ako na po na ano, ang mahalaga po gumaling, no? Sige pa, baklas, baklas. Sige pa. Kunti na lang. May tubig na, may asin. Panginoon kong Hesus, aking Ama Dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin ko gumagambala sa babae ko. Sir, kasi sakit. Atay. Nay, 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 nay.
Hmm.
May asin na to.
Opo.
Pangalan mo, nay?
Ay, may asin na. Ay, wait, wait po.
Ito. Kunti lang, kunti lang. Oh. Sige po. Huwag na kayo umiyak na kaya iyan nyo sa sarili nyo, gagaling kayo, ha? Tapos, karga ko na lang yung pangkalahatan na tubig na.
Hmm.
Sige, doon po kayo. Sir, meron ka. Dito po kayo. Doon na po kayo, Nay. Pahinga muna. Mamaya may ano kong herbal. Hanapin niyo yun para mabilis ang kagalingan niya, ha? Wala ka nararamdaman, sir?
Ngayon pong lately po, bali nagpa-party paint ako lagi. Pero dati naman po hindi. Tapos yung kapatid ko, pagkatapos ng kapatid ko, ako po yung sumunod. So, nandun po sa opo.
Asan yung isang kapatid mo? Yun yung naiwan. O may kailan ang balik niyo doon?
Ah, yung ano po sana babalik na po. Hmm.
Di ano yung muna ng three days si nanay dito.
Ah, three days po.
Tatlong araw. Ito muna ngayong araw na to, ha? Isang araw na ngayon na. May nilagay sa'yo, meron ka rin. Sandali lang po, ha. Pwede mo kaya, sir, sabihin mo lang, ha?
Wala po, ilalagay naman ko, wala akong nilagay na pako o matigas na bagay. O, sir, pipitin ko, o yupi, o ikaw yumupi, para alam mo. O, ibig sabihin malambot, no? Sakit doktor, pikit. Hmm. Wala.
Wala po.
Alam mo, pinipig ako. Okay, ibig sabihin, sir, wala kang sakit doktor, no? Laman lupa po, dalawa.
Ah!
Yan yung laman lupa.
Ah!
Ito naman ang kulam. Dalawang bumibira sa'yo, sir. Ito.
Ah!
Sa Karareko, teneta pararautas, kung sino gumagambala sa lalaki to, mag-usap tayo sa spiritual Diyos.
Ah!
Diyos sa lahat, Diyos sa nakatakutan sa impyerno.
Ah!
At sa Diyos sa Diyos kamara, Elohe sa bawat hallelujah ba?
Ah! Ano po? Opo! Opo! Opo!
Ela, Puh!
Opo!
Tanggalin mo nilagay mo ha.
Opo! Opo!
Tatanggalin mo.
Opo! Opo! Opo!
Sige, sige.
Opo!
Dalawang kamay. Inggit galit. Naiinggit, nagagalit.
Ah!
Ha?
Nainggit po!
Naiinggit ka.
Nainggit po! Nainggit po!
Bakit ka naiinggit? Hindi naman sila mayaman.
Ah! Ah!
Ah, baklasin mo nilagay mo rito ha. Gagaling to?
Ah! Opo! Opo!
Ha?
Opo! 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 Opo!
Sige, matagal mo nang kinulam to?
Opo! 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 Opo!
Ilang buwan na?
Opo!
Ilang buwan?
Ah!
Mo lang.
Pahirapan lang po.
Sige, tanggalin mo lahat. Akala mo hindi kita makikita, kanina pa kita nakita. Ha? Tama?
Opo, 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 opo.
Hmm. Humingi ang tawad dito sa lalaking to, ha?
Ah, ah, pasensya na po.
Ha?
Patawad po, patawad po. Hindi ko na po uulitin.
Paano ka harap sa Panginoon kung ganyan ginagawa nyo?
Ah, opo.
Ha? Kay nanay, naglagay ka rin ba?
Ay, opo, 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 opo.
Ha? Naglagay ka rin. Sige, sige. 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 Humingi ka tawad din kay nanay pag uwi, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Papatayin kita. Kunti pa, kunti pa. Kunti pa!
Ah, opo, ito na po, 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 ito na po.
Anong gamit mo? Kandilang itim, manika.
Ah, manika po, manika po, manika, manika po, manika, manika.
Manika. Sige. Kunti pa. Ibabalik ko lahat na nilagay mo rito. Hmm.
Ito na po.
Sino malakas sa atin?
Ah, kayo po, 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 kayo po.
Ha? Sige, sige. Ang malakas, ama. Hindi ako. Ha?
Opo, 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 opo.
Pinapaliwanag ko lang sa'yo. Sige, sige.
Opo, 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 opo.
Hindi kayo po pwede kay ama.
Ah.
Sige pa. Sige pa. Kunti na lang. Sige pa.
Ah, opo, opo, ito na po, ito na po, ito na po, ito na po.
Pati si nanay gagaling ha.
Opo, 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 opo.
Hmm? Ilan, ilan ba kayo bumibira? Marami kayo?
Opo, opo, marami po, marami po, marami po, marami po, opo.
Isang grupo? Sige.
Mm. Mm.
O, kunti na lang, kunti na lang. Ngayon mismo gagaling si nanay, tsaka ito ha.
Ah, opo, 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 opo.
Ngayon mismo ha. Ngayon mismo. O, kunti-kunti na lang. Sige.
Pasensyahan tayo, babalik ko yung nilagay nyo rito ha. Pati kay nanay ha.
Opo, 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 opo.
Ha? Kay kayo ngayon magsasakripisyo ha. Patayan tayo ngayon na.
Opo. Opo.
Paalam sa'yo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patayin kong gumagambala kay nanay at sa lalaking ito.
Opo, opo, opo.
Sa Tikatri, Sakmek.
Ah!
Pangalan nito?
Alexander po.
Alexander? Sa ngalan ni Jesus, Alexander, balik. Tubig. Doon kayo bawal. Yung bata ko sa mga bawal sa'yo.
Parang yung ano, upuan nito. Parang
Alam mo mga sinabi mo? Hindi. O, ibig sabihin po, ma'am, nakabidyo yan.
Yes, sir.
Okay, ipanood mo na lang sa kanya, ha?
Mm.
Kaibigan mo lang, kamag-anak nyo. Hindi, hindi mala, malayo-layo sa inyo.
Opo, kaya. Apo, sir, apo.
Ah, uh, shout out sa lahat, nandito ang Team Apo Chalyn. Galing pa po sila ng Bicol. Uh, gumawi sila dito sa kapatid sa Pampanga, kung sa ano nakatira ang kanyang kapatid. Shout out kay Sir Tony, Master Sergeant Tony ng Quezon City, at kay Sir Brill, kay Sir Joey, at saka sa aking nanak. Shout out kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, at kay Jesua Masia, at saka kay Mel Olegario. Magandang umaga.